Handang sumunod ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy sa legal na proseso ng investigasyon sa mga alegasyong ibinabato sa kanila. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, bagamat hindi pa nila natatanggap ang subpoena na mula sa Senado, handa umano silang sumunod basta't matiyak aniyang ito ay naayon sa batas. Paliwanag ni Topacio, pag-aaralan pa nila ang subpoena oras na matanggap na ito ng kanilang kampo. Dapat anyang matiyak na ang investigasyon ay in aid of legislation at dapat may kopya ng mga tanong in advance ang resource person para malaman nila ang kanilang isasagot.
Po ay titignan po natin yung takbo po ng uh, investigasyon sapagkat uh, uh, sa maraming kaso po, sinabi na po ng ating uh, kataas-taasang hukuman, yung Neri versus uh, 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 Blue Ribbon Committee, Senate versus Ermita, yung Balag case, at ang latest po ay yung uh, Ong versus Senate Blue Ribbon, na ako naman po yung uh, kumatawan sa petitioner mm-hmm.
Oo.
at kami po ay nanalo roon at sinabi ng uh, kataas-taasang hukuman na ang Senado ay hindi hindi siya investigador, hindi siya piskal, hindi siya pulis, hindi siya N B I, at lalong-lalong hindi na siya korte, na hindi po tama na ang Senado ang forum to determine the guilt
Ayon pa kay Topacio, may limitasyon ang ginagawang investigasyon ng Senado base sa itinakda ng Korte Suprema. Kung pagtutuunan anya ang alegasyon ng sexual abuse at human trafficking, hindi sa Senado ang proper forum nito kundi sa hukuman.
naman tayong uh, legal recourses. At uh, uh, iyan naman po, ay may gabay na po tayo sa mga past decisions ng Supreme Court, katulad po sa Ong. At di ba po, ay pinatawag at uh, ikinulong pa. Eh, di ba sinabi po ng Korte Suprema ay uh, at ano po, uh, lumampas po sa kapangyarihan yung ating Senado. So mm-hmm. Marami na
Attorney.
uh, dapat po naman kasi ay at tingnan na muna, at tingnan po ng ating mga senador yung pang mga patun, panuntunan ng Korte Suprema with respect to the boundaries mm-hmm. of legislative inquiry. Ang nangyayari po kasi, ginagawang instrumento, pag-uusig o pagtutuligsa o ginagawang bully pulpit ah, para yung kanilang personal na agenda ay maisulong nila. Hindi na po in aid of legislation ang nangyayari.
Mm. So, so.
Kahapon ay ipinasubpoena na ng Senado si Quiboloy kasunod ng ginawang pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ. Una na ring ipinasubpoena si Quiboloy sa House of Representatives kaugnay naman ng umano'y violation ng Sonshine Media Network International o S M N I na pag-aari din ng K O J C. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulias. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.